At para naman sa ating balitang sports, eto, nakuha ng team Bolerong Agila ang kampyonato matapos talunin ang team Emong Pandesal sa katatapos lang na San Juan Accfa Super Senior Basketball League Season 5. Nakuha naman ng team Metallica ang second runner-up matapos pabagsakin ang team Takusa. Tinanghal na final MVP si Kuya PJ ng Bolerong Agila. Season 5 MVP naman si Antonio Flores ng Valorous Team at nakuha rin nito ang gold medal sa 3-point shootout. All-Star MVP naman si Kuya BC ng Team Emong Pandesal, kasama naman sa Mythical 5 sina Kuya Grysler ng Team Agila, San Pedro at Gonzales ng Emong Pandesal, Eric Medina ng Valorous Team at Reyes ng Metallica. Champion naman sa 3-on-3 3-point shootout sina MC Bernardo, Ismino at Perez. Special award naman bilang 3-point king sa Season 5 si Commissioner Boss Demet Pablo na isa sa mga founder ng San Juan Accfa Super Senior Basketball League since 2022. Ito ay binubuo ng 19 team single round na isa sa pinakamahabang liga na may maraming team na kasali dito sa Cabanatuan. Ayon kay Commissioner Pablo, itinatag niya noong 2022 ang naturang Basketball League upang bigyan ng pagkakataon na muli pang makapaglaro ang mga edad 40 anyos pataas na hindi na kayang makipagsabayan sa mga pasibol at mga batang player. Nais din nito na muling magkita-kita ang mga dating player na dating nagkakalaban-laban noong mga panahon ng high school at kolehiyo at magsilbing reunion ito sa mga dating manlalaro. Isa rin sa layunin nito para mapalakas pa ang katawan bilang ehersisyo para bawas kolesterol at mabawasan ang timbang. At yan ang ating balitang sports kasama si Angel Mar Bumanlag at Toman Sanal, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.